Anong ginagawa mo? Mag-snack ka rin.
Gagawa ako ng aking kakainin kasi gutom ako.
Ano yan? Ang hirap! Ang bigat na. Ayun ang challenge natin para medyo mas mapabilis yung ating pagbawas ng taba sa katawan, no? <laughs> Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon, ang kakainin natin dahil break time natin sa trabaho ay ang sarap ng kakainin natin, yung baon ko, mga kaibigan. Ito. Taran! Isang apple at saka dalawang saging. Tapos tubig. Dahil, mga kaibigan, ako po ay nagda-diet, no? So, kaninang umaga, pumunta ako sa kilohan. Oh my goodness, mga kaibigan. No? 92.9 kilos. Ang bigat natin, ang taba-taba ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko to. Meron tayong challenge. So, 5 days na ang kakainin lang natin ay mga prutas. Na. Yan lang. Ayun ang challenge natin para medyo mas mapabilis yung ating pagbawas ng taba sa katawan, no? <laughs> So, yun ang challenge natin. 5 days, mga prutas lang. Siguro vegetables rin, no? Siguro, pero yun ang challenge natin, no? Wala tayong kakainin na karne or mga carbohydrate, ganun. Basta, kasi I think may mga carbohydrate na to. Pero ito lang, prutas at ano, no? Tikman natin. First bite. I-imagine ko na lang, mga kaibigan, na kumakain ako ng lechon. Kumakain ako ng, oh, burger. <laughs> Oh my goodness. Ito naman, lasang apple talaga. Tapos, yung iinumin natin, siyempre, kape lang. At saka tubig. Ang kape naman natin, walang asukal at saka walang gatas. Tapos na yung trabaho natin. Ay, nako. Tignan natin kung may tao. Ay, wala. Ay, ano nga pala? May pinuntahan pala sila. Ay, nako. Dali lang ha. Oh my goodness.
Ayan mga kaibigan. Uy. Ay. Ay, ay. Lagi akong masaya kung nasa bahay ako. Ano? Ah. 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 Hanggang amoy lang tayo ng ulam mga kaibigan kasi yan nga. May challenge tayo. So ayan mga kaibigan, nandito tayo sa loob ng bahay at tatawagan ko si Mrs. Baka magpasundo sila. No? So ang gagawin ko, magkape lang muna ako at yun mga kaibigan. Magpahinga tayo ng konti kasi naglakad ako eh. At ang haba ng linakad ko mga kaibigan. Oh. Hup! Ayan si Liam, gutom at nag-i-snack. Kararating lang nila. At syempre si Mrs. naman. Say hello naman sa ating vlog.
Hello.
Hello, anong ginagawa mo? Mag-snack ka rin.
Gagawa ako ng aking kakainin kasi gutom ako.
Ano yan? Ano yan? Oatmeal.
Parang ganun, oh.
Oh, parang ganun. Okay. So, yan. At, nawawala ako ah. Nawawala ako sa vlog ah. <laughs> Yun, mayat maya ay ihatid natin si Liam sa kanyang training, no? So, yan. Kasi wala na akong masabi. Ang masasabi ko lang mga kaibigan, siyempre, yung dalawa, kumakain. <laughs> Kumakain sila mga kaibigan. At ako, hindi ako kakain. <laughs> Hindi niyo ba alam yun mga kaibigan? Ang hirap. Ang hirap. <laughs> Nagugutom ako, so uminom ako ng maraming kape at tubig. Yun ang solusyon doon. No? So, let's go! Ngayon, naghihintay kami sa aming bunsong anak. Tignan natin yung kilo natin ngayong pangalawang araw mga kaibigan. 91.7. Whew. Magkape lang muna tayo mga kaibigan. Tapos let's go to work. Ah. Mahaba-haba pa yung lalakarin natin. Oh my goodness. Let's go. Whoop. Oh.
Grabe ang lamig. Kunin ko lang yung ano, yung gloves ko, no. 5 degrees na kasi ngayon, 4 degrees yata. At medyo mahaba-haba pa yung lalakarin natin kaya, oh my goodness, pati yung itlog ko. Sana may gloves rin para sa itlog, no? Wow, ang lamig, ang lamig, lamig, grabe. Whew, let's go. <laughs> Ay, nako mga kaibigan, malamig. Ang lamig-lamig ng simoy ng hangin. <laughs> Gutom lang yun mga kaibigan, no? Huwag kayong mag-alala. Hindi ka nagkamali na sira ulo ako. <laughs> Ay, nako. So mga kaibigan, uy, ang bango nito. Uy, nako, ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Huwag kang maingay kasi baka makadisturbo tayo <laughs> rito ng mga taga rito. So, syempre, yung ating pinakamasarap na lechon baboy, pinakamasarap na burger, at ang ating pinakamasarap na adobo. Iyan ang kakainin natin for today. At yun lang. Yun lang naman ang kakainin natin, mga kaibigan. Kasi mga kaibigan, <laughs> i-share ko lang, no. Siguro more than 1 month na isang beses lang akong kumakain, mga kaibigan. Pero before na mag-challenge tayo, siyempre yung mga kinakain ko yung rice, yung normal na pagkain. Sinubukan ko rin to pero dalawang araw lang, hindi ko na kinaya. Ngayon naman, ito yung pangalawang araw natin na kumain tayo lang ng mga prutas. <laughs> So ayun mga kaibigan. Ha! Ang lamig dito. Dito ako sa ano, playground. Pakita ko sa inyo, ah. Kasi ano rito mga kaibigan, napakatahimik dito kaya ayun, dito ako nagla-lunch. At saka ito, may upuan kasi. Tapos yung upuan nila, kahoy. Yung mga ibang park, bakal yung upuan nila, malamig. Sa puwet, lalong-lalo na at ano, winter na. So ayan. Tapos ito lang. Water, water.
So yun, mga kaibigan, i-edit ko na to mamaya pagkatapos ng trabaho natin. At, uy! Lumipad yung supot natin. At i-upload ko na. Mamaya rin siguro. Or bukas. No? So, abangan nyo yung mga ano, yung mga susunod na kabanata ng ating challenge. Meron pa tayong tatlong araw. Hanggang ano pa, hanggang ano ba ngayon? Tuesday, bukas Wednesday. So Wednesday, Thursday, Friday. Yon. Tapos syempre sa Sabado, mga kaibigan, kakain na tayo ng <laughs> abangan niyo kung anong kakainin natin sa Sabado. Baka magluto ako, mga kaibigan. <laughs> Siyempre, i-vlog natin, no? So ayun, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa mga nanonood sa aming vlog ni Mrs., no? So, yan. Mag-ingat, mag-ingat po kayong lahat at God bless, God bless sa ating lahat, no? Kasi may mga bata nang gustong maglaro rito, ah. So, bye-bye, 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 bye-bye. <laughs>